Ayan, mga idol, punta muna tayo ng palengke mga idol, no? Bili tayo ng ulam. Ayan mga idol, dito tayo ngayon mga idol, sa palengke. Ayan, malengke tayo mga idol. Ayan, mga idol. Ito yung palengke dito sa amin mga idol, no? Kumbaga ano to idol, talipapa, no? Ito yung talipapa. Ayun, napaka ano yan idol, oh. Hanggang doon yan, idol, hanggang doon. Pwede naman matawag to na palengke mga idol, talipapa lang mga idol, no? Ayan, kompleto dito mga idol, may gulay, karne, isda. Ayan, ito yata yung bagong ano idol, palengke, ano, yung mga bakal na yan, no? Yan yung gagawing palengke, no? Itong sa mga gilid-gilid mga idol ay ano lang to, pwesto-pwesto lang nila, no? Baka lahat ng mga nasa gilid mga idol ay doon ay lipat yung ano na yan, bakal na yan, no? Ito mga idol ay ano, yung mga unang panahon mga idol, yung baguhan lang kami dito ay napaka wala pang tao dito mga idol, no? Ito ay napakarami na, no? Maganda dito mga idol. Kung sino gusto kumuha ng bahay dyan ay PM nyo lang ako mga idol. Pwede ko kayong tulungan, no? Mayroon tayong kakilala na magtulong sa inyo para kayo ay magkakabahay, no? Ayan na mga idol. Yun lang mga idol, no? Maraming maraming salamat sa panonood sa aking video. Ayan, bye-bye.